Ba, magaling din sila. Bunnies, huwag niyo kalimutan yung meeting natin mamaya. Oo, Frogs, alam namin. Magkita tayo after 1 hour, okay? Tara. Well, kahit gaano sila ka-cool, wala naman silang car na katulad natin.
Bakit, Kitty? Isushow off mo tong kotse nyo?
Siyempre, mascot, hindi. Hindi kami show off. Tsaka makikita naman nila tong car pagdating nila dito. Hindi naman natin alam kung makakausap natin sila. Baka mabait sila o kaya hindi.
Abby, bayaan mo na siya. Kalimutan mo na siya. Hindi kayo bagay.
So, wag mo nga akong kausapin.
Kung ako, hindi kita iiwan.
Oh, bunnies! Hello! Girls, puntahan niyo naman ako. Kailangan ko ng moral support.
Abby, baka yung support ko gusto mo.
Hindi! Tigilan mo nga ako. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Hoy, hindi pa ba kayo tapos? Ang tagal nyo. Okay na girls, pwede na to. Sigurado masaya na sila kapag narinig tayo. Okay, Frogs, kayo na. Blondie, anong lyrics? Hello, newcomers. Masaya kami dumating kayo. Maging magkaibigan tayo. Yan, magandang lyrics yan. Gusto ko yan. Oh my God! Genius talaga tayo. Ang galing. Okay.
Йоу-йоу-йоу! Привет, новенькие! Мы вам очень рады! Йоу-йоу! Дружите с нами, будете в шоколаде! Йоу-йоу!
Good job, girls. Pero kailangan pa natin ng isang kanta. Baka magalit yung mga rats niyan. Magdagdag pa kayo ng isang kanta. Sa tingin niyo ganun kadali, edi kayo na lang. Hindi pa nga namin natatapos yung kanta namin. Ngayon lang namin naisip yon kasi mga genius kami. Genius. Frogs, wag na nga tayong mag-away. Di ba friends lang tayo kahapon? Anong problema?
Ma.
Binibigyan lang namin kayo ng advice. Oo, para naman sa inyo to.
Oo,
Eh di ulitin niyo na lang yung kanta niyo. Tapos dagdagan niyo ng chorus, ganon. Oo na, sige na. Girls, gumalaw tayo. Bigyan natin ng steps.
Привет, новенькие, мы вам очень рады!
Oo, Frogs, ganyan.
Дружите с нами, будете в шоколаде!
Ganyan.
Йоу, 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 йоу! С нами в шоколаде, новенькие, очень рады!
Yeah!
Ay wow guys, tingnan nyo, nagpa-practice sila oh. Pahiram ng microphone. Oh girls, papakitaan namin kayo.
Hindi, hindi pa kami tapos. Maghintay kayo. Girls, bigyan nyo ng chance yung mga basketball players. Kailangan na rin nila mag-perform. Ibigay nyo na yung mic sa kanila.
Ano daw yung kwarto natin? Oh no, tara unahan natin sila.
<laughs> Bunnies, hindi ba kayo nagwo-worry sa mga newcomers? Oo, worried. Medyo. Pero kami, Bunnies, worried kami. Okay, Bunnies, sige. Good night na. See you tomorrow. Okay, sige.
Okay, sige.
Good night.
Good night.